Una na pong lumabas ang survey na mas maraming Filipinos or majority ng mga kababayan natin ay pabor sa ginagawang investigasyon ng ICC. Okay, so ang tanong, nasaan na yung mga diehard? Nasaan na yung 31 million? Anyway, saan ba nanggaling kasi yung 31 million na yan? Kahit papano, wala pa rin, or kung titingnan natin, wala pa rin talagang malinaw na kasagutan eh, kung saan nanggaling yung 31 million na yan. Dahil sa mga pagkakataong ganito, kung talagang solid supporter kayo na itong akusado na ito, sana lumabas kayo. Ngayon naman po, 59%, abay talagang majority ito ng mga Filipinos, ang pabor na ang ating bansa ay mag-rejoin sa ICC as a member. Matatandaan niyo po na kumalas tayo sa ICC. Okay? Of Filipinos, ilan? 55% lang ng mga Filipinos ang nagsasabi rin, or 55% naman ng mga Filipinos ang nagsasabi na dapat makipag-cooperate ang ating bansa, ang administrasyon ni Marcos Jr. sa ginagawang investigasyon ng ICC nga dito sa Dragon War na si Duterte. So you see, nakikita natin. Mukhang ito yung totoong survey. Mukhang hindi nagawa ng paraan yung ganitong survey. Mukhang nakalimutan na may posible nga ganitong commission, gagawing survey ang kung sino man. So ito siguro yung kapanipaniwalang survey. So ano daw, marami-rami ata ang magbabayang magiliw nito. Okay. Octa Research Fellow Dr. David Guido says 59% of the Filipinos or Filipinos favor the Philippines rejoining ICC. At yun nga, 55% ang nagsasabi na dapat mag-cooperate. Makipag-cooperate ang ating bansa, ang administrasyon ni Marcos Jr. sa ICC at sa investigasyon nito na ginagawa. According to 55% of Filipinos believe the government should cooperate. Yun lang. Bakit sinabing marami-rami ata ang magbabayang magiliw nito? <laughs> Ito si Bato de la Rosa kasi ano, bayang magiliw daw. Ibig sabihin, yung mga tao, or sana daw, ay kantahin ng mga kababayan natin ng ilang beses yung bayang magiliw. O doon pa lang sa title ay mali na siya. Yun lang. Ako'y natutuwa sa ganitong mga nakikita nating trend at development tungkol nga dito sa nangyayaring or dito sa kasong ito na itong mga Duterte at ng mga kaalyado sa ICC. Nakakatuwa itong result ng survey na ito na ang ibig sabihin, ang mga kababayan natin ay nag-iisip. Ang mga kababayan natin ay alam kung ano ang nangyayari, kung ano ang nangyari, at tayong lahat, in the name of justice, ay sana ipaglaban Sana ipaglaban natin at paboran yung ganitong investigasyon nga ng ICC. Good luck sa mga magbabayang magiliw. <laughs>